Ang impyerno ay kung saan makakamtan natin ang katahimikan at kapayapaan, malayo sa mga hinihingi ng langit. Ngunit binalaan tayo ng Bibliya sa Mateo Kabanata dalawampu't lima, talata apatnapu't anim, at ang mga ito'y paparusahan ng walang hanggan, ngunit ang mga matuwid ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Pinapaalala sa atin ng talatang ito kung gaano kaseryoso ang mga resulta ng ating mga desisyon. Bagamat iniisip ng iba na ang impyerno ay isang takas, ito ay isang walang hanggang pagkakahiwalay sa pagmamahal ng Diyos. Huwag magpapalinlang sa maling ginhawa. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon para sa mga nakakagulat na kaisipan at simulan ang iyong araw na may mas malalim na pagninilay.